Hello mga paps! Welcome back na naman sa aking YouTube channel at pakipollow na rin sa aking Facebook page. Ngayong gabi ay ito, gumagawa na naman tayo ng extra income. Ah, napakasarap na dessert na macaroons, no? Special macaroons yung ginagawa ko. Ito ay nire-ready ko na yung mga ingredients at inahalo ko na dito sa ating maliit na planggana. Kaya yan, so umpisa na natin ang pagmasa para nang maluto na natin ito ang ating macaroons. Ito na, so templado na ito. So nilagay ko dito mga papsi ay five hundred grams lang na brown sugar at two pieces na itlog. Tsaka fifty grams na buttercream. Yan. Ayun lang. So ito lang yun. Tsaka kalahating can na mantika at dalawang isang baso na tubig. Isang can na lata na to, yung tubig. At ito ang ating desiccated, no, na parang nyog siya. Ito yung nagpapagaspang sa ating macarons. So ito ay one fourth. So ihalo lang natin dito yan. Saka halo-haloin lang. Yan. So kaya siya kulay yellow, no mga paps. Kasi nilagyan ko ito ng color yellow, no. Yan. At mayroon din pala itong ano, uh, condense na yung sa maliit na inkan. Yan. Yan. Tapos mayroon tayong all-purpose na four hundred grams. Yan. So ihalo na natin dito. Para nang mahalo, ma-mix na natin ito ng maayos at mailagay na natin sa ating lanera. Ay, shoot. Yan. So halo-haloin lang muna natin ito hanggang makuha natin yung tamang mix niya.
At ito na. So, na-mix na natin ng maayos.
Welcome back to my YouTube channel, Richard Vlogs T V.
Ngayon, ilalagay na natin dito sa ating lamera, no?
Please subscribe YouTube channel. Thank you for watching.
So, ito yung ginagamit ko pang pre-sweet dito sa atin, ano, para mas mabilis at mas madali.
Don't forget follow, like, and share Facebook page.
Yan, so ilalagay ko lang to sa, lalagyan ko lang to sa loob. So, punuin lang natin ito para madami tayong maipuswit dito sa ating, ano. Ayan, so mayroong umiisi na. Ayan, so punuin lang natin to mga papsi. Ito kasi yung pinakamadaling paraan na maipuswit natin. Puswit ba ang tawag dito? Kasi mayroon tayong, mayroong nariri, nakakarinig dyan na tinatawanan tayo. Kasi puswit daw. Puswit ba ang tawag dito mga papsi? O piswit? Ano ba? Ano ba talaga? Yan. So ngayon, ito na. So itatakpan na natin to. At ipupuswit na natin to dito. Yan. So itabi lang muna natin to. At ito dito muna, ito na unahin natin, no? Yan. Yan. So pupuswit na natin dito para mas mabilis. So ganito lang ang proseso, no? Para mas madali. Ito kasi paraan na mas madali siya, no? Ipuswit. Yung iba kasi ginagamit nila yung parang tela or yung plastic na pinupuswit.
Please subscribe to my YouTube channel, Richard Vlogs T V.
Pero ito kasi yung mas nadadalian ako dito eh, mas madali. Yan, so lapit na matapos.
Yan, so mabilis lang pag ganitong gamit mo mga paps. Dun sa, meron din akong tela na ganito, no, pampiswit, pero mas nahirapan ako dun. Mas ma, masakit sa kamay, matigas ipindot. Ito mas napa, napakabilis. Kaya ito yung ginagamit ko. Yan, so tatlo na lang yung natira. So punuin na lang natin muna to. Oh, shit. Ayan, so okay na. Napuno na. So isasalang na natin ito mga papsi. Ready na to. Lulutuin na natin dahil nagpainit na rin tayo ng oven natin. Kaya isasalang na natin to mga paps. Okay. So yun ay mainit na, mainit na yung ating oven. So lulutuin na natin. Sasalang na natin to. Ayan. Napakainit na. At so bali dalawang tray ang ganito, no, na nagawa ko. So ang isa ay lalagyan pa natin. Hindi ko pa siya nalagyan. Unahin muna natin ito salang. Yan.
Ate, dali.
Yan. So mga ten minutes, ililipat na natin sa taas. ten minutes na nakalipas mga papsi. So silipin natin yung isang tray na una kong sinalang kanina. Ay ililipat na natin sa taas. At doon ang finish para siya maluto. Ayan, so ito na nga siya.
Ayan. So, malapit na maluto. Ito na mga papsi, oh. Buo na. So, ilipat lang natin sa taas. So, bali dalawang tray yan. Yung isa andito pa kasi huli ko na siya sinalang, no?
Thank you for watching my YouTube channel, Richard Vlogs T V.
So, hintayin na lang natin maluto. So, ngayon mga paps, asilipin na natin yung ating macaroons na isang tray na nauna natin sinalang. Sigurado luto na ito. Mabilis lang ito lutuin, no? Halos mga twenty minutes lang luto na. Ayan. Ayan na nga. So, luto na nga siya. Ayan. Ito na yung itsura mga papsi. Pag luto na yung ating macaroons. Parang nagba-brown siya konti. Konting brown lang. Ayan. Ayos. Hmm, sarap. Ang bango talaga ng mga tinapay pag bagong luto. So, yung isang tray natin nandito pa, nakasalang pa, no? Ayan, so huli kasi siyang naisalang kanina. Hindi sila sabay. Habang natapos ko kasi ito lagyan, inuna ko na siya. Sinunod ko yung isa paglagay, saka sinalang. Kaya hindi sila sabay na sinalang. So yan, mga ten minutes, luto na rin yan. So ayan, palamigin lang muna natin to. Ito na mga papsi. Ah, mukhang luto na ito yung isang tray natin na macarons. Kaya sisilipin na natin sa ating oven. Baka mamaya masunog pa ito, no? Kaya habang hindi pa siya sunog, tanggalin na natin. Mukhang luto na nga ito. Ayan. Kaya kailangan talaga bantayan, no? Ito na nga, luto na nga. Ito na, oh. Ayan. So finish na ang ating macaroons. Luto na yung dalawang tray nating macaroons, mga paps. Ah, okay. So, finish na tayo. So, thank you, thank you.